Sabi ko, Lord, tulak mo nga si ano sa akin, TV Bisaya, tulak mo po dito sa akin, sabi ko.
TV Bisaya 1.
Ah, ikaw pala yung nag-text ng ganon?
Oo.
Nanay Mirasol Mercado, 51 years old. Siya po ay 5 months nang na-stroke paralyzed. Residente dito sa Barangay Paliparan, Dasmariñas, Cavite. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. For free only, chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko.
Yung alaglag,
Ha?
ano mo?
Ganun ba?
Hindi sa Balakang. Sa lapag, te.
Ha?
Sa lapag.
No?
Sige. Ingat.
Ingat, ingat.
Sabi ko, Lord, tulak mo nga si ano sa akin. Sabi ko, TV Bisaya, tulak mo po dito sa akin, sabi ko.
TV Bisaya 1.
Ah, ikaw pala yung nag-text ng ganon?
Oo.
Oo, nabasa ko yun ah.
Sige, ingat ka.
Ha?
Kuha ka ng baso, Pet.
Ikaw pala yung nagsabi ng ganon, no?
Mm.